Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
Isang araw, isang santo, may maligayang.
Ngayon, sixteen ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Hilario ng Aquileia. Kamusta? Si San Hilario ng Aquileia ay isang obispo ng Aquileia noong ikatre na siglo. Siya ay nagtanggol ng Kristiyanong pananampalataya laban sa mga heresy ng kanyang panahon, lalo na ang Arianismo. Sa panahon ng panunupil ni Numeriano, siya ay pinahirapan hanggang sa kamatayan sa ilalim ng Prefect Baronius. Bago ang kanyang kamatayan, nagdulot ang mga dasal ni Hilario ng pagguho ng mga templo ng mga pagan sa Aquileia at mga imahen ng mga Diyos na kanilang naglalaman, na kung saan ay tinanggihan niyang ialay. Narito ang isang dasal na inililipad kay San Hilario ng Aquileia. O Diyos, na nagbigay kay San Hilario ng Aquileia ng lakas upang ipagtanggol ang Katolikong pananampalataya, bigyan mo kami ng biyaya upang sundan ang kanyang halimbawa at manatiling matatag sa aming pananampalataya sa lahat ng mga kalagayan. Naway patnubayan kami ng kanyang pananalangin sa aming landas sa espiritual. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. Santa Eusebia, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.